Mm, mayroon talagang gumagawa.
O sige, ganito. Ikaw ang gagamitin ko instrumento. Okay ka lang.
Pag kinakabahan po ba kayo?
Tingnan natin.
<laughs> Apo.
Ngayon, kung hindi pa rin, hindi rin makakapasok, kami nang bahala.
Opo.
Ngayon, sabihin mo lang sa akin tatlo na yung anak mo o dalawa, at uusalan ko ng devotion para nang sa ganun.
Hindi mo pwedeng dalhin yan sa patay.
Nasaan ba sila ngayon?
Sa bahay po.
Saan bahay?
Sa manggahan.
Ba't hindi mo dinala?
Hinanap lang po, <laughs> hinanap po namin kayo.
Ano <laughs> lang po kasi una muna kaming nagsadya dito para siyempre yung mga bata nga hindi naman basta-basta ngayon <laughs> nakaka
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pandemic. Akin na itong bag mo na.
Sinong uunahin natin?
Pero dilin po yung anak ko twenty.
Aro, ilang taon na? twenty. Ano mga nararamdaman niya?
Yun nga po, hindi rin makatulog yun pag ano.
Maliban doon sa hindi makatulog, masakit yung likod, ulo,
Parang yun, lagi yung likod niya.
laging ganun.
Opo.
Tapos, ano yan, sa dapitapan umano, kumakana? O walang oras?
Parang sa gabi yata po. Kasi ganun, eh, hinihilot ko siya pag yung sabi niya, "Mama, masakit yung dito ko.
Sa gabi.
Dito," sabi niya.
Mm.
Tapos itong anak kong pangalawa, tumataba. Eh, ganun din yung sa panganay ko, tumataba po. Ngayon,
Pawisan na po.
Pero nagpa-check up na siya sa doktor na kung bakit hindi nakakatulog, mga ganun.
nga sa, ayun, yun nga po, ka-opera lang po yun.
Kaka-opera lang nun?
Opo.
Saan parte na opera?
Yun sa, hindi niya yung,
Appendix? Sa...
Parehas po.
yung, ano yun? Cyst, ovarian cyst, malaki, natanggal na po.
Ovarian cyst. Natanggal na rin yung ano niya.
Mm-mm.
Yun nga, na, na ano yung, ano yun, na, ano yung kanya appendix, tinanggal na din.
Mm-mm.
Pero sabi kasi ni, opo, sabi nga po, nung sinabi ko kanina,
Huwag ka na mag-ano ng pangalan. Pag ano po yung mas?
mayroon nga daw po.
Ano naman?
Okay.
Ano naman?
Sige, tatanggalin natin ha. Kung hindi natin makausap, kami na bahala.
Opo, opo.
Sino ko yung ano? Ano pangalan? Rodelin.
Dora.
Hindi yung Duran po.
Doran. Sino ko yung kamay ni ano? Ano mahaba?
Ito po yung hindi pa.
Kaliwa.
Ito po.
Kasi ang parang
Ano mahaba oh?
Ah, ito po yung mahaba.
Ayan. Kaliwa. Sabi, may bumibira sa anak mo. Na.
ano,
Hindi pa rin niya pinapantanan eh.
Hmm, sige, tingnan natin. Basta ang ano ko, manalig tayo sa Panginoon kasi hindi talaga kami ang makapagpagaling. Tingnan natin muna kung may sakit sa doktor. Dito.
ano, parang ano, no?
Ito, mulat ko muna. Ito sakit doktor. Ito, mga engkanto, bar, ah, mga diablo, laman lupa, mga nakapre. Ito naman, palipadangin, barang kulam.
Hmm.
Pikit. Sakit doktor muna. Pangalan, Rodelin.
Rodeline Duran.
Rodeline Duran.
Pikit.
Rodeline Duran.
Wala.
Wala naman po. Okay lang.
Okay lang. Normal lang.
Normal po yung sakit pero may ano po.
O, sige, ito. Kapre. Puh! Kapre.
Ah, masakit po eh.
Mm. Ito.
Sakit sa akin.
Palpadangin, kulam, barang.
Ah! Aray! Sakit!
Mm.
Ah!
Oh, pikit.
Ah!
Ah, mulat, mulat.
Sakit.
Mulat, mulat.
Sakit. Ganyan ako eh.
Ibig sabihin, positive.
Positive din ako niya.
Ginagambala yung anak mo, no?
Ako din.
Ngayon, ang gagamitin natin,
Sakit ba yung sakit kuya?
mm-mm.
Sakit nga eh. Sabi ko sa'yo eh.
Aalisin na natin. Anak mo siya, di ba?
Oo.
Magsasacrifice ka. Ito, ha?
Dami yan eh.
Pakiawak.
Kasi nakaroon sa bilhin bago opera yun eh.
Sa akin nga may sakit.
Ayan, di ba?
May maano rin talaga sa akin.
Open ban lang. O, simulan na tayo, ha? Tulungan mo ang anak mo. Tulungan mo sarili mo. Tutulungan ko yung dalawa, no? At sa mga oras na ito, hilingin ko na tuluyan ng gumaling ang anak mo, si Rodeline.
Bigat ng pakiramdam ko eh.
Ano nangyari sa'yo?
Bumibigat.
Mabigat ka na mo?
Kung hindi makapasok, makinig ka lang sa akin. Huwag na huwag kang mumulat hanggat hindi ko sinasabi. No?
Bigyan mo.
Game na, ha?
Ang cellphone mo.
Game na tayo.
Yung cellphone na Mimi. Paano ko sa cellphone ko mag-video eh.
Game na. Sic verbum carpactum is designum closis de enemies nostres liberanos noster. In nomine Patris Spiritus Sancte. Amen. Kung sino man gumagambala kay Rodelin, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Inuulit ko, kung sino ka man na gumagambala kay Rodelin, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Puh! Pasok! Hmm, pwede ka ba makausap? Pwede ka makausap? Ha? Alisin mo nilagay mo kay Rodelin. Alisin mo? Alisin mo na? Alisin mo na. Mag-usap tayo. Alisin mo na. Alisin mo na. Ha? O, alisin mo na. Ha? Kakilala mo ba si Rodelin? Kakilala mo? Ha? Anong galit mo kay Rodelin? Sige na, para hindi ka na mahirapan. Anong galit mo kay Rodelin? Puh!
Ah!
Baba, nainggit ka.
Nainggit ako!
Kapitbahay mo ba siya o ano? May tatanong lang ako sa'yo. Kapitbahay mo?
Ah!
Kano ano mo si Rodelin? Puh!
Ah!
Kano ano?
Ah! Anak siya ng, anak siya ng ano, yung kumpare ko.
Nang? Nang ano? O hindi ko alamin ang pangalan mo, ha? Hindi ko na alamin ang pangalan mo, pero makikipag-usap ka sa akin. Ha? Puh! Makipag-usap ka sa akin, ha? Nang maayos, ha?
Opo.
Kailan mo pa nilagyan si Rodelin?
Matagal, matagal na.
Taon? Ilang taon?
Matagal na. Taon na.
Ilang taon? Ilang taon?
Ah, matagal na. Hindi ko.
Puh! Ilang taon?
Ah, mula pa pagkabata.
Pagkabata. Lalaki, babae.
Ah, babae!
Ilan, ilang taon ka na pala? Ilang taon ka na? fifty. Ilang taon na yung Rodelin?
Ano, twenty na po.
twenty.
Magto twenty.
Nag-twenty na noong June
twenty po.
Biro mo, oh.
twenty-three.
Ikaw ba ang naglagay nung ano kung bakit na-operahan yun? Ano nilagay mo sa tiyan nun? Ano nilagay mo sa tiyan nun?
Sabi mo, baka masipa si Kuya, oh. Dito ako nagpagamot sa kanila eh. Kasi bata sila. Inano nila ako pa, sabi ko, walang init.
Sa akin, sobrang init yan kanina.
Ano na sa akin noon, nung tinignan niya ako, nung punta nga ako dito eh.
Dito sa babae ito, may nilagay ka. Ha? May nilagay ka rito?
Ah, wala.
Wala.
Mahilig po siya.
Hindi ko siya kaya. Ah, malakas yung babaeng yun.
Ma
Ah!
mahilig po siya magbigay ng pagkain sa amin, lalo po laing. Pinapakain niya po sa amin yun.
Pagka ganun, huwag nyo natatanggapin.
Hindi po namin po alam po.
Laing at saka binabad na bangus.
Tapos pag may handaan po, doon po siya kumukuha sa may kaldero eh.
Kilala mo ko?
Ah, po!
Sino ako?
Ikaw.
Sino ako?
Si, si Apo.
Sino ako? Apo?
Chalyn.
Paano mo nakilala? Paano mo ko nakilala?
Ah, nakikita lang kita.
Saan?
Basta, doon.
Minsan binira mo na ako? Tama?
Hindi, hindi kita. Ah, hindi! Hindi pa!
Ha?
Hindi, hindi.
Sino mas malakas sa atin ngayon?
Ikaw.
Sino mas malakas sa atin?
Ikaw. Mm, Apo.
May takot sa Diyos? O may takot sa Diyos?
Ah, patawad po, Panginoon.
Lakasan mo.
Sorry, hindi ko na ulitin. Tama na po.
Talagang hindi mo na uulitin. Dahil kakatayin kita.
Tama na, please. Ah!
Pahirap kayo. Ilang taon na nag-ano yung pinsan ko. Halos nagwawala gabi-gabi. Halos gusto na magpakamatay.
Magmula yata, mag,
Ikaw lang pala may gawa.
May takot sa dakilang ama.
magmula nung ano, ilang taon si Rodelin.
May takot? May takot?
Bata pa yung ano.
May takot sa dakilang ama.
Hanggang twenty-two, hanggang twenty-three, nag-twenty siya ng twenty-three.
Ay!
Bilisan mo. Bilisan mo.
Ah, tama wala!
Saan saan na kami nakarating.
Tama na!
Saan mo nakuha yung karunungan mo?
Ewan ko!
Saan?
Ah, wala na lang!
Puh! Sino nagmano sa'yo?
Ay, di ba? Siya?
Hindi ko! Yung kam... Ah, yung kamag-anak ko.
Sino?
Di ba? Marunong talaga siya.
May kamag-anak sa Bisaya yan na mang, mang, mangkukulam.
Ito nga po, napila niya na po ito isang beses eh. Nagpagamot lang din to eh. Ako bumili lang po talaga ako ng sa kanto niyan po ng ano eh, ng buko juice.
Bilisan mo pala, bilisan mo, bilisan mo.
Nagpa...
Puh!
Nagpagamot na ako dito, kanya. Nagmula noon, hindi na bumalik.
Bilisan mo, bilisan mo.
Baka naman si Uncle, may ginawa ka na rin kay Uncle, kaya lagi sila nag-aaway.
Sige, bilisan mo.
Di ka naawa sa mag-ano, bait-bait, binibigyan kayo ng pera ni Uncle, ganyan kayo.
Nangungutang yan sila sa kanila, hindi nagbabayad. Walang hiya yung mga yan.
Anong gamit mo?
Pinag-aw.
Anong gamit mo? Manika? Kandila? Ano?
Ah, manika!
Manika.
Wala, lobat ka na no.
Doon, madibali, isisend lang niya yan. Pangalan niya.
Sige, bilisan mo, bilisan mo.
Isisend lang niya yan.
Nya ka.
Isisend lang niya yan.
Masyado na kayo, lalo kayong dumadami.
Alam ko, pati ako tinitira niyan eh. Simula nang bumili akong palamig eh.
Isisend niya yung, kukunin naman niya ang pangalan.
Tuwan-tuwa siya po. Sir, pag ano, yung magkapatid po niya, nagkaaway, pinag, ano, hindi na po pinapapunta sa bahay ni uncle ko kasi, nandahil po sa kanya eh.
Hmm.
Nagkagulo-gulo po yung magkakapatid po. Nandahil po sa kanya.
Sinong manggagamot ang nakahuli sa'yo?
Si Maestro!
Si Maestro?
Mm, totoo.
Sino?
Nga.
Maestro!
Sinong Maestro?
Alam bro, lamarok.
Ha?
Ah, lamarok.
Lamurok. Idol ko yun ah. Ah.
Siya nga, ni. Siya, di talaga, hindi siya.
Bakit? Hindi, hindi ka na ano? Hindi ka nasawi? Ha?
Ah, pinagawa ko yun. Yun ang nasawi.
Mm.
Yun ang nasawi. Ikaw ang hindi.
Hindi.
Di ba?
Loko-loko ka. O, tama lang yung ano, tama lang yung ginawa ni ano, idol, ni Maestro.
Namatay yung yung sa probinsya, yung pinuntahan niya.
Tama lang yun na napatay, napatay yung pinagawa mo, pinagawaan mo.
Dapat pati yan eh.
Sige.
Dapat pati siya eh.
Magkakapatid niya, inano niya, kinukulam niya yung kapatid ng asawa.
Dapat yan, marami na po yan binigyan sakit po.
Binibigyan niya ng ano, mga mga kapatid ng asawa niya, yung kinukulam niya.
Sige.
Kaya nga yayat na.
Yung gitera ka, lahat ng pati kapatid ng ano mo.
Ha? Kasi matindi ginawa mo. Tamo, naoperahan yung anak nito. Sa kagagawan mo.
Halos magpakamatay yung bata, nang dahil sa'yo.
Puh! Puh! Ano? Ha?
Tama-tama talaga siya eh.
Siya yung ano, hindi si Rodelin yan.
Si Rodelin.
Siya lang ginawa siya yan.
Hindi kakayanin ni Rodelin yan. Hindi kakayanin.
Opera yun, inaoperahan yun eh. Tatlong buwan lang naoperahan yung bata po. Ang laki po din.
Ganun ba?
Alam mo po, nakuha po. Malaki pa po sa pakwan po talaga.
No?
Para sa buntis.
Opo. Para pong buntis, talaga po, ang laki po talaga.
Pero mo, tindi mo.
Puro tubig.
Tapos hindi po nakatulog po sa gabi yung bata po. Hanggang ngayon po, totoo po yan.
Hmm.
Ako po ay nagbantay po kasi doon sa bata, pinsan ko eh. Pag nagwawala po yun, naawa po kami sa bata.
Hmm. Ano mo, umiiyak yung ano.
Kasi kulang pala may gawa sa bata.
Ano mo to?
Tiyahin ko po yan.
Tsahin mo, bro mo.
Kapatid ko po yan.
Opo.
Yung pamangkin umiiyak, oh.
Kasi po yung, ako po yung nag-alaga ng bata po na yun.
Sa ginagawa mo.
Yung mula po nung sanggol, buntis pa po siya. Ako po nag-alaga.
Mm.
Sinira mo yung bata, binira mo yung buhay ng alaga ko. Visit ka.
O, paano ha? Ganun talaga. Paisyan tayo, nahuli kita.
Hanggang ngayon, di pa, di pa gumagaling yung bata, nagdal sa'yo.
Kung si, ano, si idol ko, Maestro Milan, napatay niya yung kasama mo, ako naman ang papatay sa'yo.
Ah. Dalawa.
Ha? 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 Babalik ko muna yung ginawa mo. Hanggang sa mayatap ka na rin, no? Ha? Puh!
Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila na si Yahweh, hari ng mga hari, hari sa sanlibutan, humihingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko ang karamdaman lahat-lahat na ginawa ng bruha na ito. Kaya tawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang paksain ang bruha na to. Sani Fratris, Akme, Akal.
Tanggal mo na yung sakit ng bata.
Pangalan nito?
Eleanor Duran.
Eleanor Duran, Duran po. Eleanor Duran.
Eleanor Duran, lumaki.
Eleanor Duran Lumaki. Eleanor Lumaki Duran. Eleanor Duran. Eleanor Duran.
Pangalan ni Jesus. Ano pangalan?
Eleanor Lumaki Duran.
Eleanor, balik sa katawan mo.
Lumaki Duran.
Puh!
Me, ikaw na yan, Me.
Tayo.
Me, ikaw na yan.
Oh, inom ka muna.
May tubig.
Hmm.
Ano pa tubig?
Alam mo yung mga sinabi mo? Sige, inumin mo muna. Huwag mo na kayo mag, ano ha.
Opo, opo.
Huwag kayo magpapanik.
Opo.
Pangalan mo? Oh, siya na.
Opo.
Alam mo mga sinabi mo? Ah, kahit isa.
May tandaan kami.
May natatandaan ka? Wala kahit isa. Ha? Ibig sabihin, nahuli natin.
Opo.
Palakpakan natin, Panginoon.
Thank you po. Thank you.
I-send na lang yan sa iyo masi yung video.
Ano yun? Hmm.
Dahil mo sinabi.
Dahil yung mga sinabi.
Me, confirm siya nga.
Pero pala may gawa. Huwag na huwag magsasabi ng pangalan ha.
Confirm eh. Opo, opo. Opo.
Uh, muli ako si Apo Chalyn.
Siya nga, siya nga magawa sa'yo.
Me, me.
Magandang hapon sa inyo lahat.
Mga